Agad na pinaimbestigahan ni Masbate City Mayor Socrates Tuason ang kumalat na video ng isang kuting na katabi at tila pinapakain sa ahas sa isang mini zoo sa lungsod. Sa official statement sa Facebook page ng Masbate City Government, ipinahayag nito na lubhang nabahala ang lungsod sa naturang video at nakikiisa sa lungkot at pagkabigla sa anyay act of animal cruelty. Kaugnay nito, inatasan si City Veterinarian Dr. Celso Rosero na magsagawa ng agaran at masusing investigasyon kaugnay sa video. Sa panayam naman ng RMN Masbate kay Dr. Rosero, nabatid na nagkakatuwang ipinasok umano ng ilang bisita ng mini zoo sa kulungan ng ahas ang pusa at kinunan ng video. Sa tanong kung bakit may sugat ang ahas, sa paliwanag ng isang hindi napakilalang empleyado ng zoo, sinaksak umano ito ng mga naunang bisita sa hindi malamang dahilan at nang hanapin kung nasaan ang pusa, nakalabas naman umano ito ng kulungan. Samantala, magsasagawa din ng hiwalay na investigasyon ang DENR Masbate kaugnay sa nasabing usapin. Kasama niyo sa RMN Masbate, Radyoman Ram Sison, Tatak RMN.